Ngayong gabi nga ay papangalanan na ang mga mapapasama sa listahan ng mga nominado. Sa panibagong linggong pananatili ng mga housemates sa loob ng bahay ni Kuya ay madami nga ang naganap at hindi nga maiiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng Big Brother House. Samantala, dahil sa mga sunod-sunod na paglabag ng mga housemates sa mga patakaran ni Kuya ay nagpasya nga si Big Brother na parusahan ang mga housemates na may pinakamaraming violation at papatawan nga sila ng automatic nomination. At sila nga ay sina Fyang, JM, Dingdong, Binsoy, at Dan. At kung totoo nga ito, sino-sino pa kaya ang mapapasama o makakasama nila? Kina Jarren, Kai, Rain, Dylan, Kolette. At kung automatic nga na nominado si Dingdong ay matik din na nominate din si Patrick. Kaya naman, kayo sa tingin nyo, sino-sino ang mapapasama sa listahan ng mga nominado? Abangan yan ngayong gabi sa 4th nomination night ng Pinoy Big Brother Gen 11.
For more PBB updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!